Ayan na guys, yung ating dahon-dahon. Ginisang dahon. <laughs> Ginisang damo. Ayan. Lagyan ko lang ng ano guys, oyster. Ayan siya. Hmm. Ano kayang lasa nito guys? First time kong magluto ng dahon na walang sahog. Ginisang ano lang, kamatis, sibuyas at saka luya. Tapos oyster sauce. Kinain kasi ng pusa yung ano ko guys eh, pritong isda. Inunahan ako ng pusa. Marunong magtak magbukas ng ano yung pusa. Marunong magbukas ng takip. Lagyan natin konting tubig. Marunong magbukas yung pusa doon sa panakip sa ano, ulam. Ayan, tapos nilagyan pala natin guys ng konting ano to, konting patak ng patis. Ayan, solve ng ating tanghapunan. <laughs> Yung pritong isda kasi tira to yun kaninang tanghali. Anuhin ko sana. Dalawang hiwa pa yun na bangus, dinaing. Ay pinirito ko yung pinabiak. Alam, naunahan tayo ng pusa. Ayan. Luto ng ating dahon-dahon. Ayan. Hindi natin lagyan ng sabaw guys kasi wala namang sahog. <laughs> Walang sahog. Ganyan na lang para makain lahat yung dahon.
Dumilim na yung ating cellphone, palubat na. Ayan na siya guys. Ayan na yung ulam natin, puro dahon. Dahon ng dahon ng saluyot, dahon ng alugbati at malunggay. Tatlong klase. Ayan, luto na siya. Kakain na tayo. Yung mga bata, nilutuan kong adobo. Di naman kakain kasi sila nito eh. Kami lang dalawa ni Mister ang kakain nito. Ayan, thank you for watching guys. Kung nagustuhan niyo po aking video, pa-follow naman at pa-subscribe. Salamat. God bless.